Paano i-download application for student driver's permit? Driver's license, conductor's license. A P L dapat mo tong malaman. Sa iyong gamit na S A P o laptop. Open your Google or Chrome search L T O portal, pwede din naman ang iyong L T M S portal account. Kapag nasa L T M S portal account ka na, click mo ang icon cloud. Click mo ang tatlong guhit sa may nakasulat na menu, then sa may search bar ilagay mo L T O forms. So ayon nga pagkatapos mo may search, scroll down mo lang hanggang sa makita mo ang downloadable forms, then sa may search bar ay type mo A P L para mas mabilis lumabas. Pwede mo din naman scroll down hanggang makita mo ang A P L Forms Application for Student Driver's Permit, Driver's License, Conductor's License, then long press mo ang download. At pwede mo na ito i-download sa iyong S A P o laptop, pwede mo na din ito ipaprint at sagutan. Para pagpunta mo sa L T O kung ikaw ay kukuha ng student driver's permit, driver's license, conductor's license at magre-renew ng iyong lisensya, ay mabilis mo ito masagutan at mabilis ka matapos sa pag-fill up. Meron din naman available sa L T O ng A P L. Ganun lamang mga kathor ang gagawin ninyo kung gusto ninyo i-download ang A P L form. Salamat sa iyong panunood, ingat ka palagi.